Oh, ito, pa-Cavite ito.
Sucat Road yan, diretso ang Cavite.
Ay, pasukat na pala yun. Ayun. Kung hindi kita naghintay, kita nakabalik na, no?
Hmm.
Ilang minuto din yung ating inano.
Hindi, ang luwag doon. Doon sa kinuha kong side ka ng postcard.
Dapat doon pala kita nag-ano.
Doon talaga.
Napakapuhang yung mga tao doon eh.
Hindi, PWD yun.
Ay,
Yung mga nandun.
Sabihin mo PWD ka?
PWD yun, yung mga naka-stop doon.
sumama.
Hindi nila alam yun eh. Pwede magbaba ka lang doon eh.
Kita mo ang tatagal nila ron.
Sabi mo may kasama kang PWD.
PWD.
Hindi nila alam na yung kasama kang PWD.
<laughs> Sino?
Pwede naman talaga eh.
Pwede yun.
Ryan, sino ang PW? Ikaw?
Kahit sino, basta hindi mo mag-check ng ID ang mga yan.
<laughs>
Ako nga eh, pumila sa
Cavite, Cavite, Cavite. Ito?
eh, dito.
Kanan?
O, sundan mo yung van.
Sige.
Yun yung pumila nga kami ngayon ni Bina. Pumila ro sa ano eh, PWD sa pagbayad eh.
Hindi nila naman masabi may PWD ka eh.
Di ba nung pumila ako senior citizen?
Oo.
<laughs>
Hindi mo check ng ID na PWD. Tsaka saglit ka lang naman yun eh.
Siguro yung napipip sa akin sa pataas, nabibitin. Hindi masyado hindi masyado
Bibitin yun. Eh, maalam yun. Kaya lang, ano yun, magmamadali kasi paalis na rin yung ano niya.
Ay, ang ano ba? Ano ito, baba na?
Oo, oh, baba na yan.
Ano kaya ano? Ano kaya kung ano na ito? Huling stasyon na.
Ha?
Passing through.
Mga gabay dun.
Wala nang bayaran pala dito.
Gabay ba dito? No?
Wala, wala.
Wala yun.
100.
Lang.
100 ito yung bayad ko.
Basta lang ang bayad.